Itinatanggi ho ng uh, naturang kapulungan o ng naturang hong uh, ahensya itong uh, political persecution, yung pagtayo ng ilan pong mga individual uh, bilang testigo sa International Criminal Court. Laban po yan kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Maki-update po tayo sa linya ni Bombo Grand Hilario.
Mariing itinanggi ng Department of Justice na mayroong political persecution sa pagtayo ng ilang individual bilang testigo sa International Criminal Court. Ayon kay Justice Assistant Secretary Mico Clavano, makatitiyak umano ang publiko ng mga testigo laban kay former President Rodrigo Roa Duterte ay hindi magagamit sa pampolitikal na interes lamang. Ito anya raw ang sinasiguro ng Department of Justice sapagkat giit niya ay nakabase lamang ang aksyon o hakbang ng kagawaran sa mga ebidensyang ipinipresenta at nakukuha nila. Hindi lamang raw probable cause ang mga ito, kundi itinutulak ang pagkakaroon ng reasonable certainty of conviction para tumayo sa korte bilang kaso. Kaya't kaya pang sinabi na walang pinipili ang mga kinakasuhan o inaasiste ng kagawaran basta't may sapat na mga ebidensya. Narito ating pakinggan si, si Assistant Secretary Mico F. Clavano, spokesperson ng Department of Justice.
We've always been and will always be evidence-based. Hindi po tayo gagalaw at yun po talaga ang policy ni Secretary Remulla na hindi po kami talaga gagalaw kung wala po kaming ebidensya na hinahawakan. And the evidence that we hold is not mere probable cause anymore. We are pushing for the threshold of reasonable certainty of conviction. Kaya we put upon ourselves the responsibility na kumuha ng um, magandang ebidensya para sa lahat ng kaso na finafile namin sa korte. So hindi po nangyayari ngayon sa bagong administrasyon ni Secretary Remulla na pwede tayo pumili kung sino ang kakasuhan at kung sino hindi. Basta nakalatag po ang ebidensya and it, uh, it reaches the threshold na reasonable certainty of conviction, lahat po yan, fina-filean po natin ng kaso.
Buhat nito, may isa pang ulit na iginiit ni Justice Assistant Secretary Mico Clavano na walang pamumulitika ang patungkol sa pagkakadetene ni dating Pangulong Duterte sa The Hague, Netherlands. Naniniwala na naturang tagapagsalita na ang pagpapadala at paghawak ng investigasyon o kaso patungkol sa war on drugs ay mas mainam na nasa International Criminal Court. Sa pamamagitan raw anya kasi nito'y mahihiwalay ang kaso mula sa issue at interes sa politika. Narito ating muling balikan ang tinig ni Assistant Secretary Mico F. Clavano, tagapagsalita ng Department of Justice.
There's no politics involved here, lalo na na buhay po ng mga mamamayang Pilipino ang at stake dito. So sa tingin po natin, the I C C was the best venue to thresh this all out. In fact, um, the fact that it's there sa I C C, na-insulate po tayo sa politika.
Sa kasalukuyan ay nauna nang ibinahagi ng Department of Justice na nasa apat na mga individual ang kanilang binibigyang proteksyon sa pagtayo bilang testigo kontra kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasama rin kinumpirma ng kagawaran ang pagtestigo ni Royina Garma, dating opisyal ng pulisya na kabilang at nasasangkot sa implementasyon ng War on Drugs. Live mula dito sa Department of Justice, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.